Hindi ka pa sumisikat, laos ka na, mayabang ka na. Hoy, for your information, excuse me with feelings and emotion kuna manen. Gaya nga ng sabi ng karamihan, pag inggit, pikit, ganito oh. Ganon. Kuna manen kaniamo na. May bunga itong saging ko. Baka gusto mong humingi. Oh, ayan oh. Oh. Oh, ang asim. Maasim na pala ang bunga ng saging ngayon. Hindi ko kinaya. Gaya nung mukha mo, parang naapakan ng kalabaw. Kuna manen. Hindi naman ako sikat o nagpapasikat. Ako ay gumagawa lamang ng entertainment video para mapanood ng mga nakaka-appreciate sa akin. Kako na naman sa'yo. Meron ka lang dito, kako sa'yo. <coughs> Dibumbahin ko yung ilong mo para tatlo na yung butas. Ito ang gawin mo, ha? Bumili ka ng isang baritang Tops, tapos haluan mo ng isang dosenang Tide para yung inggit mo mawala. Kasi ang pagkakaalam ko, yung inggit mo parang galis, hindi gumagaling. Kung hindi, kumakalat. Baka maghubad ka, panay galis ka. Ikaw sana yung kunin ng mga minero o kaya mga nagte-treasure hunter kasi puro galis yung nasa likod mo. May mapa, doon nakatago yung Yamashita. Kako na naman sa'yo, ah. Kung ganitong hinog na tong saging ko at pwede mo nang kainin, ngayon ka mangbabash. Ayan oh, iba na pala ang itsura ng saging ngayon. Ganito na pala. Iba na, hindi na to binabalatan. Kusa na tong kinakain, pati balat. Tignan mo, oh. Maasim na pala ang bunga ng saging ngayon. Oh, kasing asim ng kilikili nung basher. Asim, asim pa more. Kako na naman sa'yo, ah. Meron ka lang talaga dito. Tignan mo. Ipang-or ko sa'yo tong iskupita ko para magdiwig-diwig ka. Basher, na lubog ang panga na isang langaw na lang ang magpipirma, matitigok ka na. Ang gamutin mo, yang inggit mo. Kasi maraming namamatay na inggitero, inggitera, kako na naman sa'yo, ah. Ay, andito ka lang, uunahan ko na yung langaw na magpipirma sa'yo. Mauunat ka na dito pag pinang-or kita ng iskupita ko. Kung ganitong mainit ang ulo ko, basher, kako na naman sa'yo, ah. Kunin ko yung bunga ng mga mais ko at isulsol ko sa loob ng puwet mo. Tignan ko lang kung hindi mapulatan yung puwet mo para hindi ka makataki ng makalawas. Kunak manen, ay, dayo-dayo, bare-bare. Ay, basher, ah, mag-ingat ka. Kumukulog ngayon, baka makidlatan ka. Ay, mauna kang pumanaw.